Guys, magluto po tayo guys ng ano guys, ng spinach. Ginugasan ko siya guys. Kasi ang daming balas pagbili namin guys. Kasi sa market ito guys, ginbili namin <laughs> guys. Hindi sa ano, sa mga groceryhan. Sa market kami nagbili. Kasi mura lang guys kung sa ano. Yan na guys, so lagyan ko siya guys ng baking soda para malinis. Yan, mag-slice ako guys ng garlic. Daming garlic guys. Gusto ko kasi daming garlic. <laughs> Mahilig ako sa garlic. Ang garlic guys, ginalaga ko yan guys. Tapos kag luya, yan ang ginainom ko guys kung umaga at gabi. Yan na guys ang ating spinach. Linis na linis yan guys. Ginano ko sa baking soda. Ito na ang aking garlic. Tayo ay magluto na. Naglagay na ako ng oil guys. Tapos maglagay ako ng konti na butter. Yan ang ulam namin ni Aiten.
Yippee.
Spinach guys. <laughs> Sarap! Yum yum! Ang ulam ni Aiten ay healthy.
Yes, healthy, healthy, healthy.
Aiten favorite, spinach.
Yay! My spinach.
Sunod, ilagay na natin ang ating damak.
I wash you.
Isa ka ano guys, isa ka buong garlic para masarap. Paborito ko kasi ang garlic guys. Yan ay maganda sa ating katawan. Diba guys, nakaluto na ba kayo guys ng inyong ulam? Ako ay simple lang guys. Ay i-ano ko lang, igisa-gisa ang ating spinach at lagyan natin ng garlic. Kasi ayaw ko magkain ng always ng manok guys. Manok, baka. Ito naman ang atin lutuin ay simple lang pero healthy ang ating ulam guys. Yan, ilagay na natin ang ating spinach.
Kay nagutom na si Madam Aiten, ang aking madam. Sarap! <laughs> Kamot. Yan na guys, lagyan ko siya guys ng chicken cube. Ang iba guys ay naglagay ng ano, ng oyster sauce. Ako ay chicken cube lang guys ang ilagay ko dyan. Pangpalasa ko yan guys ay. Tapos maglagay ako ng soy sauce. Amo nang ginagamit ko guys. So ang sarap yan guys. Hindi yun from ano ha, soya sauce. Ang ano yan ito, Japanese ni. Wait. Japanese soy sauce. Soya sauce. <laughs> Lagay ako ng black pepper. Yan guys. At halo-haluin natin guys para mag-combine ang lasa sa aton nga mga sangkap ginlagay sa spinach guys. Ang bango, ang bango guys, ang bango. Yan, tikman natin guys. Dapat kung magluto kayo guys, tikman nyo kung ano ang lasa guys. Baka may kulang na asin, may kulang na ano. Dapat magtikim-tikim guys. Tikman natin guys kung anong lasa. Sarap. Tapos guys, para mag-balance ang lasa, lagyan natin ng asukal guys. <laughs> Yan na guys. So, tikman ulit natin guys kung ano ang lasa. Sarap. Sarap guys. Yan po ay luto na po yan guys. Hindi yon matamis guys. Isaktuhan lang ang lasa guys. Yan ang ating ulam guys ay garlic spinach. Yan, tara guys, magkain na po tayo guys. Luto na po yan.